Good morning, guys. Ayan yung tatlong uwak natin, oh. Papakainin na. Pakakainin na ng ating kaibigan. Doon, maglalagay siya ng pagkain dyan, oh. Tinapay, tubig. Nagutom na yan eh, oh. Alas 7 na ng umaga. Ayan na. Gugutom na yan. Kaya paikot-ikot na. Lumapit na isa, eh, oh. Tapos na rin ako magpakain ng kalapati ko. Wala na sila dito. Umalis na yung ating mga kalapati. Yun, kain na agad sila. Ang ugali niya, ang uwak na yan, kukunin niya yung pagkain tapos dadalhin niya sa malayo, doon niya kakainin. Hindi yan kumakain kung saan nila, ano. Yun, nag-agawan pa. <laughs>